Kuya? Pahinga ako, kuya. Kuya. Damot mo naman, kuya.
Damot talaga, kuya. Gutom ako, kuya.
Kuya. Kuya. Kuya. Kuya. Damot mo naman, kuya. Kuya. Isa lang, kuya. Gutom ako, kuya. Kuya.
Wala kang awa! Ginawa mo akong troso!
Isa lang. Pahinga ako, kuya. <laughs> Tumago ka pa talaga, Borloloy. Loy. Borloloy. Isa lang, gutom na ako. Parang awa mo na, Borloloy. Maawa ka naman. Isa lang. Ice cream. Isa lang, Borloloy. <laughs> Grabe. Guys, ang dami talaga ni Borloloy. Isa lang. Sige na. <laughs> Guys, gutom na gutom, guys, si Borloloy. Sana maintindihan nyo, guys. <laughs> Kasi walang kain na, guys. Ayan. Nakain niya yung sili, guys. Ayan, guys, oh. Ayan. Kumuha siya ng tubig, guys, na naanghangan siya, guys. Nakain niya yung sili, guys. Ayan. Sobrang gutom ni Borloloy, guys. Nakain niya yung sili.